Ah, hello, good afternoon sa lahat. Meron tayong bagong nakuhang labod. Labod po ito, yung tinatawag nila na train. Train sa bukid, libo-libo yung ligid. Ito na po yon, labod. Nagiging bato po yung labod. Ayan o. Oh. Labod po yan, mutya sa labod. Nagiging bato po yung labod. Ayan. Mutya sa labod. Dati kung ito ay hindi pa ito siya tumigas, mataas ito. Kasing laki ito ng kalingkingan. Pero nagtigas na siya, naging fossil na siya, ay nagiging maliit siya. Ayan, nakuha ko ito doon sa bundok. Sa bundok ito nakukuha. Ayan, labod. Sa nagtatanong kung anong gamit sa labod, ito po ay gamit po ito sa ah, yung halimbawa ikaw ay maganda ito, protection ito dahil nga gumagapang ito, hindi ito basta-basta matamaan. Maaari din itong depensa dahil yung labod gumagapang yan, hindi matamaan dahil gumagapang. Maraming paa. Kung putulin mo yung kalahati niyan, lalakad yung kalahati. Dalawa ang klaseng labod, may labod na mataas, may labod na parang hulin. Kung ma ano mo, kung mahawakan mo yon, biglang biglang tumiklop siya na magiging hulin siya. Pero ito, kapag mahawakan mo ito, ano lang siya, parang wala lang, magiging ano siya, para siyang para siyang ahas. Pero lumalakad-lakad ito sa bundok. Yan, nagiging bato po siya. Yan po yung ulo, oh. Yan, ulo niya yan. Yan, ulo niya. Tapos yan po yung buko-buko niya at nagiging fossil na siya, nagiging bato na. Maganda ito, depensa rin ito, sa kabal ito. Maganda rin ito sa kabal. Yan. Maganda yan sa kabal. At hindi lang yan, marami pa tayong gamit na nakukuha at isa-isahin lang natin dahil kapag maramihan natin, maano na kayo, parang masumuran na kayo. Ito ay isa-isahin natin para makapili kayo isa-isa. Ayan. Ito ay depensa itong sa labod, depensa. Gamit ito pang kabal at panipas itong sa labod. Pwede rin ito panggapang, gumagapang ka. Yan, magdala mo ito, gumagapang ka, hindi ka matatamaan.
Dahil nakagapang siya. Yan, buko-buko niya yan. Yung likod. Yan. Nakapatong siya sa bato. Labud, nakapatong sa bato. Pakabal po ito, pakabal. Kung matamaan ka, kakabal. Kung hindi ka matamaan, liliwas. Ayan. Nakadapa, nakagapang. Maganda ito sa gapangan. Itong mutya sa labod. Maganda sa gapangan. Ayan. Ulitin ko po, ito ay mutya sa labod. Maganda sa gapang, proteksyon. Hindi ka rin matamaan ito sa kulam, barang, daot, hilo. Hindi ka matamaan ito. Ayan. Maganda sa panggapang. Kung may kalaban ka, pwede mo ito gamitin. Panggapang mo, hindi ka mamalayan. Dahil mayroon kang mutya sa labod. Kung may kalaban ka, pwede mo ito magamit. Puntahan mo yung bahay niya, ito gagamitin mo. Hindi ka makikita. Ito. Dahil nakagapang ito palagi. Kung barilin ka man, kapag matamaan ka, hindi ka rin matablan. Kapag mayroon kang ganitong klaseng ano, mutya sa labod. Ang daming layer niya, oh. Likod niya yan, nagiging bato na. Maraming layer-layer. Yan. Itong bato na yan, yan po ang kanyang pinag, ano, pinagkukubiran. Nakakubir siya sa bato, nakapatong. Ayan. Nagiging bato siya. Ito yung ulo niya, oh. Ulo niya yan, yung mata, oh. Kita niyo yan, yung mata niya. Ito. Mataas ito. Kung buhay pa ito dati, hindi pa siya bato, mataas yan. Nakapatong siya sa bato, oh. Yan, bato yan. Ito yung, yan pong katawan niya, kabuuan yung katawan niya, yan, buong katawan yan. At ito naman, yan, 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 ay dyan siya pumapatong. Tapos naglakad siya ganon. Tapos nagtigas siya yung ulo niya at mata niya. Yan. Tapos ito po yung puwet niya dyan. Oh. Puwet niya yan dyan. Pagapang siya ganon. At yung kanyang paa, naka, ano, yung mala, maraming paa niya dyan, oh, yung maliliit, oh. Yan, maliliit na medyo marami-rami. Paa niya yan. Ayan, oh. Paa niya yan.
Kaya ganyan siya gumagapang at nagtigas na siya. Ito ay maganda sa pang ano, pang hunting. Pang hunting. Kung may kalaban ka, pwede mo i-hunting yan. Gamitin mo itong tagulilong na ito na pakabal tagulilong. Panipas itong salabod. Maganda rito gamitin dahil sa bukid ito. Hindi mo makikita itong labod na train sa bukid na libo-libo yung ligid. Hindi mo makikita yan sa ano, sa syudad. Dito lang yun sa bundok. Yan. Hindi ka kung dala mo ito kapag may kalaban ka, kakamangin mo yung kalaban mo. Hindi ka mamalayan. Mapatay mo talaga yung kalaban mo. Ayan, pero hindi ko kayo inutusan, ito ay sinasabi ko lang na yan po ay ang pwede nating maigamit. Kung sundalo ka, maganda ito panghunting sa mga rebelde. Ayan, panghunting sa rebelde yan. Dahil gumagapang yan patungo sa iyo, hindi mo mamalayan na nandyan na pala, nabaril ka na. Ayan. At hindi lang yan ang pwede nating magamit. Kapag mayroon ka ito, hindi ka rin matablan, hindi ka rin matamaan. Ayan. Tapos, mayroon din itong tagulilong. Dahil hindi ka makikita, dahil nakagapang ka, may tagulilong din yan. Ayan, tagulilong. Kaya kung gusto mo nito, kung halimbawa nagustuhan niyo yung aking sinasabi at na ano kayo, na kagusto kayo sa mutyang ito, P M lang po, may number akong iniwan dyan, pwede kayo mag-text or mag-chat na Kumander Bugtongan, yung aking Facebook account, yung aking Facebook page, Glenn Pagasian Junior, ganun pa rin. At mag-chat kayo para mai-ano ko kayo, uh, mag, masagot ko kayo. Kaya hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po. Bye bye, God bless po sa inyong lahat.